Sa sobrang sarap, naubos agad. Magandang araw. Today, isang napakasarap na merienda na pwedeng-pwede mong pagkakitaan ang ating lulutuin for today's video.
Ay, natamaan ako kahit malayo.
Sarap.
Sarap.
Ano, magi-games ka o kakain?
Masarap to.
Pakabusan mo na si Ging. Sarap.
Ito na sa kanya.
Hoy, bata! Baka ubusan mo na si mama mo, ah.
Inubusan mo na ako? Hindi, meron pa ah.
Ayan, at kitang-kita nyo naman na talagang pagkasarap-sarap nga nitong ating recipe today. Uunahin natin yan sa paggagawa ng latik. Kung gusto nyo po ng maraming latik, damihan nyo po ang kakanggata na lulutuin. Bali, 2 cups lang ng kakanggata itong aking ginamit. At dito sa isang bowl ay meron ako ritong 2 cups ng rice flour or yung giniling na bigas. Tutunawin lang natin yan. Naglagay ako ng around 3 cups ng gata. Bali, ang ginamit ko po rito, total po ng 7 cups ng gata. Pwede naman pong 3 cups ng gata at 4 cups ng tubig. Basta po ang total po ng liquid na gagamitin natin ay 7 cups lang para sa dalawang tasa ng rice flour. Optional lang ang paglalagay ng condensed milk. Pwede pong sugar lang ang ating gamitin. Para sa 2 cups ng rice flour ay gagamit tayo ng 1 and 1/4 cups ng sugar. Pwedeng brown or pwedeng puti. Imimix lang natin lahat yan at pag nahalo na natin, kukuha tayo ng tatlong takal. Gagamitin natin yan later on para sa ating toppings. At kapag na-mix na natin ng maayos ay pwede na natin tong isalang sa apoy. Bali, ito po ay lulutuin lang natin sa mahinang apoy. Kailangan po dahan-dahan tong naluluto. Kasi kung malakas po yung ating apoy na gagamitin, matutuyo po to agad tapos hilaw pa yung ating mixture, hindi po magiging masarap ang ating sabalangko. So after 20 minutes, ganito na po yung itsura niyan. Pero continuous pa rin po natin tong hahaluin at mahinang apoy lang po, lagi pong tatandaan yan. Kapag po cornstarch ang inyong ginamit, mabilis po yung maluto. Pero kapag rice flour po, parang bigas, kapag hindi po siya lutong-luto, magaspang po talaga. Kaya kailangan po talaga ay tiyagaan natin sa dahan-dahang pagluluto para makakain tayo ng napakasarap at pinong-pinong sablangko. After 30 minutes, luto na nga yung ating sablangko. Kaya nag-brush lang tayo ng oil dito sa ating mga molde at isasalin natin to agad-agad. Habang mainit pa po, isalin na natin yan. Then, i-flatten natin yung ibabaw. Maglagay rin tayo ng konting coconut oil para mas mabilis siyang lapatin sa ibabaw.
Next naman natin gagawin itong ating pang-toppings. Kalahati lang po to nung niluto kong latek. Meron din dyang coconut oil, around 3 tablespoon ng coconut oil. Ngayon ay sinalin ko lang yung mixture na inalis natin kanina dun sa ating sabalangko. Dinagdagan ko yan ng kalahating tasa ng tubig. Tas hahaluin lang natin ng ilang minuto, mga 5 minutes lang, okay na. At ilalagay na natin yan dito sa ibabaw ng ating mga sabalangko. Mas masarap po kapag ganitong toppings ang ginawa nyo. Pwede namang latek or budbod, pero sana itry mo to at sigurado ko magugustuhan mo. Huwag niyo pong kalimutang i-like and follow ang page. Paki-comment na rin po kung saang lugar kayo nanonood ngayon para alam natin kung saan nakakarating itong ating mga recipe. Salamat!